Mapagpalang araw sa ating lahat. Ito po muli si Anang Kanang Pobre. Uh, dito pala tayo ngayon guys sa bundok. Bundok po ito ng Lawaan. Makita natin guys ang napakagandang lugar po dito sa Antique. Wow! Amazing! Ito guys, napakaganda ang lugar dito. Yan po. Tanaw niyo po sa tanaw niyo po. Yan po ang lugar dito. Wow. Nakita niyo guys sa uh, nakita niyo yan guys diyan po sa baba. Yan po. Hindi ko lang alam kung anong lugar yan diyan. Yan. Ang ganda. Yan pala yung sa baba, yan ang palayan. Ano, gandang bundok na ito. Wow. Yung pala sa nakita niyo po yung mga kabahayan na yan. Yan po yung lugar po ng bayan ng Lawaan po. Ito pa tayo dito. Baba po tayo dito. Oh, napakaganda. Sulit yung pagod natin. Wow, ang tarik. Kaya dahan-dahan lang tayo dito. Kunting pakamala natin. Diretso tayo doon sa baba. Wow, napakaganda.
Kung nakita nyo pa yan yung ano na yan. Yan po yung tower po ng Smart. Oh, napakaganda. Kita po natin guys yung ibon, oh. Sa aking likuran, yan po yung tinatawag nilang palayan po. Ah, tuwing ano lang po yan, tuwing taon o taunan, um, tingulan po dito. Nakita niyo po, napakaganda. Tanaw natin yung doon sa baba po. Ito natin yung dagat. Yan. Dito, dito naman din po, kita natin yung sa baba. Palayan din yan. Hindi ko lang alam guys kung anong lugar yan. Po sa ating likuran. Uh, sakop po din ito ng Lawaan. Lawaan din po. Antique. Yes, napakasulit ang pag-akyat natin dito. Ganda. Sulit yung pagod guys. Lakad naman tayo. Lakad naman tayo dito.
Yan. Yan. Yan po guys, uh, bababa na po tayo. Uh, uh, dito po tayo bababa guys. Yan sa ano na yan. Yung turo ko na yan. Para naman guys, hindi tayo lugi. Pag uh, akyat natin dito, uh, bit tayo ng kahoy. Yan, dalhin natin ito. Sayang ito, panggatong. Tira. <laughs> Tarik. Oops. Dandahan lang tayo. Yeah. <laughs> Yun ang nakakatakot guys. Kung ramdam mo ba na may tumitingin sa'yo, may nagmamasid. Tayo lang mag-isa dito. Laki ng puno ng mangga oh. Tabi-tabi po. Tabi po, dadaan lang po ako.
Ah, guys, ah, hanggang dito na lang pala ako. Ah, nakababa na ako galing sa galing sa bundok. Yan, yung dala-dala kong kahoy. Ah, panggatong na rin ito. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood. Ako muli, si Arangka ng Pobre. Salamat po.